O is K. So ayan, syempre, kamusta kayong lahat? Ayan, isang mainit na tanghali para sa ating mga ka-spaghetti. And for today's vlog, ito, meron tayong good news. Ayan, lahat ng unit natin na nandito ngayon, kung napanood nyo yung nakaraang vlog ko, tsaka sa mga post ko, ngayon, ayan, sinagad na natin lahat ng price ng mga unit dito sa warehouse namin. Ayan, syempre, dahil Mother's Day, at ayun, syempre, pasasalamat ko na rin para sa mga ka-spaghetti ko na hanggang ngayon nanonood pa rin. Ayan, lahat niyan, sinagad ko na yung presyo, syempre, para sa inyo. Pero syempre, bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, eh, baka pwede magpa-like tsaka magpa-subscribe na rin. At kung sa Facebook ka naman nanonood, pa-follow, pa-like at pa-share na rin para, ayan, everybody happy. Ayun, then kung wala man dito yung hinihintay mo sasakyan, malay mo sa susunod. So maganda naka-follow ka para updated ka sa mga next video natin, okay? So para sa magpapa-schedule kasi dito sa warehouse, walang tao rito, wala nagbabantay. Sa mga nagwo-walk-in, pasensya na kayo. Sinasabi ko naman lagi na ayan, pa-schedule tayo para masamahan ko kayo rito or magpapunta ako nung tao rito o yung partner ko kasi wala nagbabantay rito. Okay, yo. So ayan yung aking contact number para sa magpapa-schedule. Mas okay kung one day before, text or tawag kayo kung ano yung sasakyan titignan nyo, kung cash or financing, at para ma-update ko rin kayo kung available pa yung unit. Okay, so start na tayo at ang address pala nito ay number 10 Lilibet Street, Barangay Bungad, Project 7, Quezon City. Ayan, tawag kayo sa akin para ayan, ma-assist ko kayo dito. Okay, so start na tayo para sa mga unit na sinagad ko lang ang presyo para sa inyo. Syempre, let's go! Okay, at start tayo rito. Ayan, kung hanap mo naman ay tipid sa gas, ayan, mura maintenance, mura pyesa. At bukod doon, nasa 8,000 lang mahigit nito ang 4 years kung ipapasok nyo sa financing. Pero syempre, 30% yung down payment. So ito 2017 Mitsubishi Mirage G4 1.2 GLX. Ayan, automatic transmission, kulay gray, 80K plus mileage, ayan, first owner, dalawa susi, complete papers. Ayan, at tsaka maganda yung loob nito, malinis. Kasi ganun talaga pag first owner madalas eh. Ayan, ang asking ko nito is dating nakalimutan ko na <laughs> kung 388 or 398. Ngayon, 368,000 na lang siya, 368,000. Pero syempre sa price na yun, hindi nakasama yung transfer of ownership kasi wala na akong kikitain, <laughs> okay? So ayan, so ikutin lang natin, syempre naka-fog light na siya. Ayan, ito ads on na lang to kasi niya sa mga GLX variant na Mirage, walang fog light eh. Pero yan, meron na siyang fog light syempre. Keyless entry, ayan, kita nyo naman oh. Makintab, sobrang sariwa. Ayan, naka-mags. Syempre sa gulong, makapal-kapal pa yung kanyang gulong oh. Parang nasa 85.2%. Ayan, naka-tint na rin with rain visor. Ayan, so ikutin natin. Meron tayong online bank transfer or GCash para sa reservation. Pero ito, kahit huwag nyo na i-check to, sigurado ako sa unit na yan kasi kaya na-scan ko na to, na test drive at kami mismo namimili ng unit na binibili namin para maireto sa inyo. So pakita ko yung kanyang loob. Ayan, naka-deep dish matting.
Naka leather seat. Ayan, naka-stock na monitor. At ito, naka ano na rin, dashboard cover. Ayan, Mitsubishi Mirage G4 automatic transmission. Ayan, the first owner at ayun, dalawa susi. So ayan naman yun na to, syempre. Para sa sample quotation, huwag kalimutan na mag-comment dito or mag-PM sa aking messenger. Type nyo lang sa mga Facebook nyo, SirBags. Ayan, ito naman yung kanyang likuran. Ayan, naka ano na to, bago tong ano niya, brand new tong trunk tray niya na to. Ayan, naka trunk tray. Bago, syempre, dahil mahal ko kayo at yung gusto ko happy ka, kaya dapat maganda yung unit na mga nirereto ko sa inyo. Okay, so ayan, ulitin ko, 2017 Mitsubishi Mirage G4 GLX. Ayan, automatic transmission, kulay gray, first owner, 80K plus mileage. Ayan, 368,000 na lang ang asking niya, 368,000. Ayan, nasa 8K monthly na lang to kung 8K, 8K plus. Kung ipapasok nyo sa financing para sa 4 years na monthly amortization. Yan, 30% down payment. Pero kung gusto nyo mas mababa down payment, 20% or 15%, try natin ipa-approve. Pero syempre, for subject of approval. At may babayaran pa yung chattel mortgage saka insurance. Okay, so next unit tayo. Okay, at ito next unit natin. Ayan, swerte makakuha na ito kasi ayan, bukod sa sariwa siya, eh kami, titang pangkape na lang dito para <laughs> maging happy lang kayo. So ito, 2022 MG ZS Alpha. Ayan, 2023 acquired. Ayan, automatic transmission, 40K plus mileage, kulay white. Ayan, gas engine. MG ZS Alpha, top of the line, naka-sunroof yung isang yan. Okay, dating 638 yung asking ko nito. 598,000 na lang siya ngayon, 598. Ayan, swerte. Pinalinis ko lang kasi, ayan, medyo marumi. Kaya para maganda ma-vlog, syempre. Kaya, ayan, ngayon magandang maganda na siya. Oh. Ayan, naka-mags. Ito talaga yung mga stock ng mags ng mga top of the line ng MG. Sa gulong, nasa 90% pa yung kanyang kapal. Oh. Tsaka sariwa na ito. Check nyo naman kahit hanggang likod. Oh. Ayan, may nyo na to kung ako sa inyo. Ayan, oh. Sa reserva nito, hindi pa nagagalaw eh. Ayan, yung kanyang reserva. Syempre, yung mga tools. Oh. Ayan, MG ZS Alpha, top of the line. Ayan, push start button. So, check natin yung loob, syempre. 598 na lang to. Last time na may bumili sa amin nito, meron siyang pinuntahan sa iba. Nasa 700 yung asking. So, tumingin siya doon, pumunta siya rito. Halos 100 mahigit yung diferensya. Kaya yung isang puti ko yung binili niya. So, ito yung kanyang loob. Syempre, naka-leather seat. Ayan, at ito, amoy nakulob lang siya. Pero syempre, papasingawin natin yan at lalagyan natin ng air freshener. Tama ba? So, ito, naka-stock monitor. Ayan, push start button. Okay, yan, sariwa. At ito yung kanyang sunroof. Oh.
Ayan. At ito naman yung kanyang likod. Kita nyo naman, oh. Mapalabas, mapalikod, fresh all the way. Okay, save nyo yung aking contact number para sa magpapa-schedule kasi last time, may mga pumupunta rito na andito na sila, nag-walk in. Eh, nasa Bulacan pa ako nakatira, syempre hindi agad daw makakababa dito kasi andito to sa Quezon City yung aming warehouse eh. So, mas maganda, sabihan nyo ako para ma-assist ko kayo rito kasi walang nagbabantay rito eh. Okay, so ulitin ko to. 2022 MG ZS Alpha. Ayan, 2023 acquired. Automatic transmission, kulay white, gas engine. Ayan, sa mga naghanap ng crossover. Ito, super fresh. Ang asking nito ay 598,000. 598,000. Pero syempre, ayan, hindi na kasama transfer doon ha, kasi wala na akong kikitain eh. Okay, pero ito, naka-register pa naman yan eh. Okay, ito, may nyo na to. MG ZS Style Alpha, top of the line. Okay, so next unit tayo. At ito, next unit natin. Ayan, na-vlog ko na rito noong nakaraan. Kung napanood nyo yung last time, nasa 480 ang asking ko nito, 418. Pero medyo madumi lang kasi hindi kayang linisin ng sabay-sabay. So ito 2016, ayan, Ford EcoSport. Ayan, 1.5 engine, automatic transmission. Top of the line din yung isang yan. Ah. Yan, titanium yung kanyang variant. Ayan, automatic transmission. Okay, ang asking ko dito ngayon ay 365 na lang siya, 365,000. Ayan, naka top of the line ka na na Ford EcoSport. Ah. Ayan, sariwa rin yung loob dyan eh. Pero medyo madumi lang kasi dito kasi walang bubong eh. Tsaka ayan, nalalagyan ng mga dahon at nauulan na, naaarawan. Ayan, pero sa gulong, makapal pa yung gulong niya. No? Naka-mags, medyo hindi lang ako kasya dun eh. Okay, so check natin yung loob. At ito, dalawa susi niya oh. Ayan, so check natin yung loob syempre. Okay, at ito yung kanyang loob ng Ford EcoSport. Ayan, titanium. Ayan, naka-leather seat. Medyo nahirapan lang ako pumasok kasi masikip eh. So, kaya mas maganda sabihan nyo rin ako syempre para ma-ready ko to sa harapan. So, you can drive it very easily. Ah, <laughs> ayun yung mga English natin. So, ayan, naman nyo na to. Ito, nasa 8,000 lang din ang monthly na ito. Estimate ko baka mga 8,400 o 8,000, 8,400 o 8,500, ganun. Basta estimate ko lang ha, kasi syempre, may chattel mortgage pa tsaka insurance na babayaran. So, hindi ko kabisado kung magkano yung compute nila dun eh. Kaya estimate lang. So, ayun, mga nasa 8K lang monthly na 8K plus ang monthly para sa 4 years. Okay, so ayan, ulitin ko, 2016 Ford EcoSport, ayan, 1.5 engine, gas, automatic transmission, top of the line. Ayan, push start button. Ang mileage pala nito ay 58,000. Ayan, 58K mileage para sa top of the line na Ford EcoSport. Okay, ang asking niya ay 365 na lang. 365,000 pesos only, syempre, para sa mga ka-spaghetti ko. Pero syempre, dapat nakasubscribe at nakapollow sa aking Facebook page, okay? So, ayan, medyo na yan. So, next unit tayo. Okay, at ito, isa pa nating sobrang sariwang unit. Ayan, binenta to sa amin ng isang foreigner kasi hindi na ginagamit. Okay, so ito, 2018 Hyundai Accent 1.5 4GL. Ayan, gas engine, automatic transmission, kulay gray ba tawag sa kulay na yan? Kulay gray o bronze? Ayan, kayo nang hindi ko alam yung eksaktong tawag sa kulay na yan eh. Ayan, automatic transmission, 60K plus mileage para sa 2018 model. Ayan, ang asking ko nito nung nakaraan, nung siguro mga isang linggo pa lang to sa amin, o wala pa. Ang asking ko nito nung nakaraan is 418 yata, 418. Pero ngayon, syempre, dahil Mother's Day, ayan, 388,000 na lang siya para sa inyo. Yan, 388,000. Kung ipapasok nyo to sa financing para sa 4 years yung hulugan, nasa 9,000 plus lang to. Ayan, pumunta kayo sa aking Facebook page sa SirBags. Andun yung sample quotation nito eh. Siyempre, mag-follow at mag-like na rin kayo. Ayan, sariwa to, oh. Napasarap i-drive na ito. Kala ko nga Elantra eh. Napakalambot ng manibela at dalawa susi rin yung isang yan. Nakita nyo, sariwa. Pinalinis ko kasi merong titingin ngayon pero eh, not sure kung babaratin ako. Siyempre, hindi ko nabibigay kasi mura na yun sa 388,000. Ayan. So ito, naka-RFID na rin. Pero yung battery na ito kasi nga dahil sa hindi ginagamit, eh, ano na, siguro kailangan ng palitan. Pero depende sa pag-uusapan syempre kung, ayan, kung ililibre na lang namin yung battery or kung anong request ng buyer. Okay, so check natin syempre sa loob at medyo napakasikip lang. Ayan. Ayan, naka-half cab. Na-vlog ko na ito nung nakaraan kung napanood nyo. Ayan, 418 yung asking ko nito. Ayan, so check natin syempre sa loob. Ayan, automatic transmission. Syempre, naka-corduroy na leather seat. Ayan, at amoy kulob. Foreigner yung may-ari, di na ginagamit. Ayan, so yan yung kanyang loob. Naka-stock na radyo. Ayan, 60K plus mileage. Okay, so ito yung kanyang upuan sa likod. Ayan. 10,000 ang ating reservation dito, syempre. Mapa-cash or financing. Ayan, so ulitin ko. Okay, so ayan, 2018 Hyundai Accent 1.4 GL. Ayan, automatic transmission, gas engine. Okay, 60K plus mileage. Ayan, first owner, dalawa susi. Okay, ang asking nito ay 388,000. 388,000 pesos only. Okay, tawag na kayo sa akin or ayan, mag-comment kayo rito syempre. So, lipat tayo sa ibang unit. At eto, kung hanap mo naman ay 7-seater na tipid sa gas. Ayan, 7-seater. Meron tayong 2018 Suzuki Ertiga. Ayan, GL. Automatic transmission, 7-seater, kulay maroon. Okay, nakalimutan ko yung sakto mileage. Check natin mamaya. Okay, ang asking ko dito dating 588,000. Ngayon, 548,000 na lang siya. 548. Ayan, sagad na natin yung presyo para syempre, ayan, mura na natin lahat para everybody happy. Okay, kaya i-check nyo to sa ibang mga, ayan, vlogger. Check nyo kung magkano yung ganito sa kanila. Ayan, dito 548,000, 2018 model. Ayan, so ikutin lang natin. Ayan, naka-fog light. Ayan, dalawa rin yung susi ang isang yan. Okay, naka full garnish set na rin. Ayan, naka-tint. Siyempre, naka-rain visor. Okay, meron lang itong mga minimal na ano eh, nagasgas sa paggamit eh. Pero mga hairline lang. So, sarado, check. Kunin ko lang yung susi. Okay, so ayan, buksan natin itong Suzuki Ertiga. Pakita ko yung loob sa inyo.
Ayan, so ayan, keyless entry, syempre. At dalawa susi. So ito yung kanyang loob, oh. Ayan. Naka ano na rin siya, naka seat cover na rin pero hindi siya leather. Sa mga gusto magpagawa, ayan, mag-PM kayo sa Facebook page na yan. Diyan na kayo magtanong ng presyo, ng design at ang sikip. Ayan, Suzuki. Napakaliwalas ng loob ng Suzuki Ertiga, no? So yan yung kanyang loob, naka-stock monitor, meron pa bang unang wala ng laman. Ayan, naka-dashcam pa ba to? Ay, nawala. Mukhang nawala yung dashcam na ito, ah. O ito, may nakaabang na. So meron tong back camera. Okay, so check natin yung saktong mileage. So ayan, check natin yung kanyang saktong mileage. Ayan, 47,000. Ayan, 47,000 yung kanyang mileage. Ayan, at ayan, one click start. Kita nyo naman, wala lang siyang gas eh, no? <laughs> Nakailaw na. So ito, medyo na to. 548,000 na lang siya ngayon, ha. 548,000 para sa 2018 Suzuki Ertiga GL. Ayan, automatic transmission, kulay maroon. Okay, so ayan, ulitin ko, 2018 Suzuki Ertiga GL. Ayan, automatic transmission, 7-seater, 47K plus mileage. Ayan, gas engine, kulay maroon. Okay, dating 598,000 for you, 548,000 na lang siya ngayon, 548,000. Ayan, nag-less 50K na tayo syempre, pero tulad ng sabi ko, hindi na kasama yung transfer dyan ha, kasi kaya wala na akong kikitain. <laughs> Okay, pambayad ko pa sa upa rito. Kaya binaksak presyo ko na kasi dito, syempre, eh, hindi naman ganun kamahal yung upa ko dito sa warehouse. Lumang bahay ito na may mga parking lang. Ayan, eh, mahal kasi kapag sa showroom. Imbes na ibayad natin sa upa doon, eh, bigay ko na lang discount para sa mga ka-spaghetti natin. Okay, so ayan, 548,000 2018 Suzuki Ertiga Automatic. Ayan, kulay maroon. Okay, so next unit tayo. Okay, at eto, kung naghahanap ka naman ng SUV na 2020 model, ayan, binaksak ko na rin yung presyo nito, sinagad ko na. Ang laki ng madidiscount nyo rito. So ito, 2020 model. Ayan, Nissan Terra BL ang kanyang variant, automatic transmission, kulay black, diesel engine. Ayan, 50K plus mileage, first owner. Ayan, dalawa susi with casa record, yan, casa maintain. Ayan, unahan na lang kayo sa isang yan, oh. Sinagad ko na to. Ang asking ko nito nung nakaraan is 1.268M, 1,268,000. Ngayon, 1,198,000 na lang siya. 1.198, syempre, dapat subscriber ko at nakapollow sa aking Facebook page kung gusto mo to. Ayan, may mo na to ko ako sa'yo. Medyo malikabok lang kasi, pero pinapalinis ko na siya ngayon isa-isa eh. Ayan. Pero sabihan niyo ako syempre kung kailan niyo to gusto tignan para maalis ko rito at para may ready ko dito sa gitna. Ayan, kita niyo naman kasi napakasikip. At para sa mga nag-walk-in dito, pasensya na kayo, hindi kayo nagsabi na pupunta kayo. So, nakasarado yung gate at walang tao, hindi tuloy kayo na entertain. Ayan, hindi kayo naasikaso tuloy, okay? Syempre sa Bulacan pa ako nakatira, ang layo nun. Eh, pag sabi nyo nandito na kayo, hindi agad daw makakababa. So, check natin yung loob, oh. Ito yung kanyang loob, medyo masikip lang, di na ako makakapasok sa loob. Ayan, 50K plus mileage, ayan, naka-stock monitor, 4x2.
Ayan, naka-leather seat at sariwa. Ayan, first owner, casa record with casa, casa maintain with casa record. Ayan, sa mga unit na nabibili natin, bihira yung may ganun eh, na casa maintain with casa record. Pero ito, kakapa-change oil ko lang na ito. Sa mga gasoline station ko na lang pina-change oil kasi mahal sa kasa. Ayan, may dashcam na rin. Siyempre, may back camera. Yan, BL. At power seat na rin yung kanyang upuan. Yan, yung mga adjustan doon, power seat na yan. Okay, hindi ko lang maikot masyado kasi napakasikip eh. Yan, so sabihin nyo na lang ako para ma-check nyo ng mabuti rito. Okay, so ayan, ulitin ko, 2020 model, Nissan Terra BL. Ayan, automatic transmission, 4x2, kulay black, diesel engine, 50K plus mileage. Ayan, ang asking na lang niya ngayon is 1,198,000, 1.198. Ayan, para sa to, baka maunahan ka pa. Okay, kahit i-check mo sa market o i-check mo kahit sa vlogger o dealer, ayan, mura na yan. Syempre, dahil love ko kayo. Pero syempre, sana wag niyo ako iwanan, subscribe kayo sa akin at manood kayo. At kung maikli lang naman yung ads sa mga video ko, wag niyo na skip. Okay, so next unit tayo. Okay, at ito, last unit natin. Ayan, 2012 Mitsubishi Montero Sports GLSB. Ayan kanyang variant. Di siya GLS ha, GLSB. Ayan, mas mataas siya doon. So ito, 140K plus mileage. Okay, automatic transmission, kulay silver. Ayan, 140K plus mileage, diesel engine. Okay, ang asking nito ay dating 598,000, 558 na lang siya ngayon, 558,000. Yan, para sa mga ka-spaghetti. Ayan, ito, barkada to ng partner ko, binenta sa kanya kasi medyo natalo sa sugal. Ayan, <laughs> binenta na lang yung kanyang sasakyan. So ito, naka-mags sa gulong. Ayan, makapal pa yung kanyang gulong. Naka-step forward, di lang siya ganun kalinis. Pero papatira ko yan, papalinis ko yan syempre bago kunin. Ito, nakatint na rin at napakaganda ng loob nito eh. Ayan, sariwa yung loob niya oh. Alagang alaga. At bago battery nitong isang to ha. Bago battery, ayan, naka-stock ha. Not sure. Ayan, upgrade na lang ata to eh. Yung kanyang monitor. So ayan, wala lang siyang leather seat, syempre. Pagawan nyo na lang sa SirBags seat cover. Ayan, pero ito, tingin ko, hindi na to kaya sa low DP sa financing. Pero kung gusto nyo, itatry pa rin natin i-apply. Pero baka 30% na to ang down payment or 50%. Pero siyempre, for subject of approval, tulungan ko kayo na ma-approve. Ayan, bago pa ata yung kanyang reservo, di pa nagagalaw. O, ito, may nyo na to. 2012. Sa 558,000 lang, naka diesel engine ka na na SUV. Yan, GLSB pa yung variant ha. Okay, so ayan, ulitin ko. 2012 model, ayan, Mitsubishi Montero Sports GLSB. Ayan, automatic transmission, kulay silver. Okay, ang kanyang mileage ay 140,000 plus.
Ayan, barkada ng partner ko ang may-ari. Okay, dating 598,000, 558,000 na lang siya ngayon. Pero ito, pasura siya. Pero ipaparehistro ko to. Ayan, nasa nakalakad yung rehistro nito eh. Okay, so ito, tawag na lang kayo sa akin syempre. Mas okay kung one day before bago nyo puntahan at para mahugasan ko yung sasakyan. Okay, hanggang dito lang muna. Balik na muna tayo sa akin. Okay, so that's all for now na lang muna. At kung wala man dito yung sasakyan na hinihintay nyo, abang-abang na lang kayo para sa next vlog ko. At hindi pa ako nakabalik dun sa kabilang pinagbabalagan ko sa bossing ko. Doon nag-a-accept doon ng house financing. Ayan, next content ko na lang at ayos, subaybay na lang kayo sa akin. At syempre, maraming maraming salamat na mula noon hanggang ngayon nanonood pa rin. At maraming salamat din sa mga bumuli ng sasakyan at nagpagawa ng seat cover syempre. At muli, SirBags nga pala ang pinakagwapong bugaw ng mga repossessed cars. Thank you very much for watching.